Oh, nako, nako, huwag pabayaan yung mga anak sa kusina, ha?
Makikita natin na.
Kailangan daw kasi sa pagluluto, eh, tinututukan sila. Medyo nakabantay kayo para masiguro yung kanilang kaligtasan.
Oo.
Siyempre, oo nga, kalan yan, eh, di ba? Apoy. Bukod sa maaga matuto, magiging responsableng assistant ang mga bata. Matututo rin sila ng responsibilidad at pagpapahalaga sa pagkain at pagluluto ng masarap na pagkain.
Tama yan. Oo, kanina nga nakikita natin kaya nakatingin ka na doon, no? Dahil ang sarap ng mga parang piniprepare nila dyan, no?
Oo, yung mga gano'n, ini-sprinkle, sprinkle na gano'n sa mga cookies.
<laughs> Oh, Cooking Kids tayo ngayong umaga. Magmimistulan tayo ni Kitchen ang set natin ngayon. Kaya't ilabas na ang measuring cups at ballpen para makita kung ano ang ihahanda ng ating mga guests.
Oh, nakita mo, tiny kitchen. Ka-tiny kasi maliliit lang yung nasa <laughs> kitchen.
Tiny Kitchen.
Mga kids.
Oo, di ba? Yung mga nagpe-prepare, kakahanga-hanga sila, no?
Oo. Abay, maaga pa lang, Maris. Mainam nang maituro sa mga bata yung halaga ng pagkain. At mas madali itong makikita. Kung makikita mo yung mga anak mo, yung naghahanda sa kusina, di ba parang ang sarap-sarap ng feeling, ang saya-saya.
Totoo, totoo. At mainam rin syempre itong summer activity. Kaya kaugnay niyan ay makakasama natin ngayon si Teacher Vicky Veloso Barrera na 15 years na nagtuturo sa mga bata kung paano maging little chefs. At mamaya makikita natin dyan. Kanina, di ba sinasabi mo na ano, yung talagang kailangan maaga pa lang natututunan nila? Kasi di ba yung iba yung mga bata parang hindi nila napapahalagan masyado yung pagkain, hindi nila inuubos.
Oo. Mm.
Pero kung sila siguro yung nagpa-prepare, I'm sure, eh makikita nila yung halaga na hindi dapat yun win-waste lang.
Oo. Mm. Saka paano mo malalaman ng bata, ang isang bata, eh may interes sa pagluluto at magiging ano siya, chef in the future, di ba?
Oo.
Oo, ganun ba?
Correct.
Mahilig ba siya mag-get ng sibuyas?
<laughs> Baka naiiyak-iyak pa yan, no?
<laughs> Naiiyak siya?
Pero parte yun.
Mm.
Parte yun.
Makakasama natin si Tatin, ayan, anak ni Teacher Vicky, na nagsimulang matutong magluto nung siya ay 2 years old pala.
2 years old?
Eh di sabi niya, bawang, <laughs> garlic.
<laughs> Baka hindi pa nga niya nasasabi yung mga salitang yun.
Oo. Oo, si Tatin. Teacher Vicky, siya si Tatin.
Yes.
Ilan?
Tatin. Oh, she started at age 2 kasi by that time I already had my cooking school. So all my children saw that my students cooking. So at age 2, each of them, they demanded na mag-start na sila
Gusto nila nasa kitchen.
2 years old?
mag-cooking din. Oo.
Baka hindi pa po siya nakakapagsalita nun.
Yeah, oo.
Paano niya sinasabi anong kailangan mga ingredients?
Hindi, may kaunti na yung nababanggit. Nababanggit na
<laughs>
Yes.
yan, di ba? Water. Ganun, ganon, na makakapagsalita na siya.
Oo.
No? Oo.
Yes, oo.
So ngayon, ekspertong-eksperto na talaga si
Ay, naku, very, very magaling.
Ilan taon na siya ngayon, teacher?
Tatin.
How old are you now?
Old.
9.
She's 9.
9. So she's been doing it for 7 years.
And Mark is 10.
10.
Mark, 10.
Mark, anong specialty ni Tatin?
What do you like cooking?
Ano ba, baking ba yung gusto mo or talagang mga ano?
What's your favorite?
You want, ano, bake?
I like cooking oven fried chicken.
Oh, chicken.
Oh.
Oh, maganda yan kasi mukhang fried, pero actually it's only oven baked, so it's very safe even for small children.
Very healthy.
Yeah, it's chicken that we put potato chips, crushed potato chips. So crunchy siya, pero ano, very safe.
So ano yung ginagawa nila ngayon, Teacher Vicky? Ano yung inihahanda ba nila niya?
She's making a butter cookie. We call it a brown-eyed Susan. <laughs> Susan. Kasi there is a flower I did not invent. There's a flower in the States called brown-eyed Susan. It's like a daisy.
Oh, brown eyes.
So we
Wow, bagay na bagay
Ah, nga, oh.
shape the butter cookie
sa'yo.
Oo nga, oo.
like a flower, and then they can put different toppings. So it's very creative.
Oh, yung mga toppings na yan. Naku, yan ang gustong-gusto ng mga bata, yung magagaganyan para magpapaulan na magpapag-sprinkle.
Ah, ay, nagsisprinkle ng kung ano-ano, di ba?
So, Teacher Vicky, paano mo malalaman na ang isang bata merong interes sa pagluluto?
They will want to work in the kitchen. They will ask if they can. They'll ask the mom, "Can I help?"
Oo.
No, or they ask, can they help? Tapos they watch the mga cooking shows.
Oo.
Tapos paano po na sisiguro na hindi sila matatalamsikan? Halimbawa, di ba, pag nagpiprito ng mga cooking
<laughs>
We don't, kasi we're sa Tiny Kitchen, yung safety is always
oil o ng apoy?
Oh, yes.
paramount. So yung small children not allowed to fry.
Yeah.
Kaya marami kaming mga recipes na oven baked.
Oh.
In fact, yung recipe ni Mark, pizza burgers, oven baked din yung burger.
Oo.
So, yun.
Oh, ito, nasa harap na natin.
Oven baked siya. Actually, mas healthy pa nga yan kasi yung taba na melt, no?
Name-melt.
Imbes na adding fat by frying, na melt, so healthier pa. And then we put pizza topping, so complete na siyang pagkain. No need to put ketchup or cheese.
Pakita mo nga, pakita na nga dito. Ito, ano to, tawag dito, teacher?
Pizza burgers.
Pizza burger.
Pizza burger, pati nga.
Gawa ito
Oo, oven baked burgers with pizza topping. Yan yung ginawa ni Mark.
ni Mark. Bakit
Yummy.
Yes.
inang Mark ang gusto mo? Bakit pizza burger? Mahilig ka sa pizza? Sa burger?
Opo.
So pinagsama mo na lang.
Opo.
<laughs> Para isang ano na lang, ano.
Evelyn.
So paano mong nalaman na gusto mong mag-cooking?
Yung nanay ko po kasi madalas po mag-bake, yun po, nakisali na rin po ako.
Tapos, so nanonood ka.
Opo.
Ah, kasi si Mami ba?
Oo.
Si Mami. Ayan. Ito pala si Marie.
Si Mami ni Mark. Oo. Kaya first time sumabak ni Mark John Lim ha, sa pag-aaral magluto ah.
Si Mami Etheline.
So, kailan lang po siya nag-start sa kanyang pag-aaral sa pagluluto?
Oo.
Sa Tiny Kitchen, nag-start siya last week. Pero
Last week.
Last week.
before that, kahit mga 3 years old pa lang siya, mahilig na siya magluto.
Oo.
Tinitingnan niya ako tapos sa kitchen, mahilig talaga siya.
Sa kitchen, pag nasa kitchen. Oh. Tapos nagsasabi pa siya na, "Mami, ako na lang mag-ano niya," ganon.
Oho.
Bawa, magbabalat ng egg, yung mga ganyan.
Actually, more nagmi-mix. Tapos pag
Ah.
Oo.
gumagawa kami ng cookies, brownies.
Ang sarap nito, oh. Parang nakakatakam talaga, oh.
Eh, gusto, hindi, ginawa nga yan ni Mark for us.
Oh, tigisa tayo, oh.
<laughs> Oh, Mark, halika dito.
<laughs> Tama ba, Mark?
Sama ka kay Mami. At saka si Teacher Vicky, o magbe-bake si Dito, doon ka sa tabi ni may Mami Etheline Mark, at si Teacher Vicky.
Dito ano?
At si Tatin, Tatin, come here.
Tatin.
Oo, iiwanan mo na dyan cookies, bahala na kami dyan. Mamaya. <laughs> Oo, yan.
Simulan muna natin kay Mark so far. One week na pag-aaral sa Tiny Kitchen. Ano naman natutunan mo?
Natutunan po akong mga iba-iba pong luto, katulad po ng Japanese cuisine, mga
Wow.
Japanese cuisine.
iba-iba pong baking, tapos po yung mga pizza po na iba-iba, pati po yung
Wow. Naku.
Gumawa siya ng ano,
mga iba po pong magandang luto.
Oo.
One week pa lang yun?
California Maki, gumawa
California mo.
at saka chicken teriyaki, tapos
ka raw.
Mga tempura, mga
Oreo
Oreo
ganon. Oreo
cheesecake,
cheesecake.
cheesecake?
oo, tapos pizza,
Buko pie.
Ang sarap naman.
pasta, buko pie, pork barbecue, at saka Java rice.
So one week, yun na yung mga natutunan mo? Baka magtayo ka na ng restaurant niyan in one month, di ba? <laughs> Ang dami mo nang alam agad.
Actually, after nito, may klase pa siya sa Tiny Kitchen.
Mm-mm.
Gagawa siya ng lasagna at brownies kasi graduation ng brother niya on Wednesday. So,
Ano, sister niya, actually tapos na.
sister, sorry. Oh.
Kaya lang, ano,
Party sa Wednesday.
Ang galing. Ilan taong ka na nga, Mark?
Ah, 10. Ah, 11?
11.
11 po, mali lang po yung
Ah, 11 ka na.
So dahil dito, ngayon, na iniisip, nag-iipon ka na pagpatayo ng restaurant mo, ganon.
pagkasabi.
Ha?
<laughs> Yun ba ang gusto mo paglaki mo?
<laughs> Oo.
Opo.
King chef talaga.
Oo, talaga. Bigyan mo kami ng ano ha, ng discount ha, pagka ako may restaurant.
Oo. Discount sa kung anong magiging restaurant. Pero, so ngayon, ang gusto mong lutuin para sa sister mo ay lasagna. Pero para ka naman kay mommy, ano ba ang naiisip mo na special na ipiprepare mo para kay mommy?
For mommy.
Tingin ko po, ano na lang po, kung may maimbento na naman po, kaya maghanap na lang po.
Mag-iimbento talaga. <laughs> Sarap talaga.
ay, nag-iimbento siya.
Nag-iimbento?
Ang sarap. Hindi, alam mo kasi, di ba ganun yung mga chef? Yung minsan yung mga recipe nila, wala naman sa book eh. Parang di ba, Teacher Vicky?
Yes.
Ganun yun, ano?
Mm-mm.
Nag-iisip ka lang na parang, combine ko kaya to? Parang ganun yata yan eh, no po?
Mm-mm.
Mm.
Yes. And at least he knows already yung mga basic cooking techniques like for making bread, for making pie crust.
Mm-mm. Yun.
So may basic siya. He can create more things now.
Mm-mm. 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 Oo, kasi yung anak ni Rhea eh. Si Uno, nagbibig ng, ay, binebenta na nga eh.
Nag-aano na rin? Ah, yung ano, mga cupcakes?
Oo, din nakita mo?
<laughs> Oo, sarap nun ah.
Oo. So talagang ano, talagang malaki yung mga natututunan niyan. So yung mga sunny side up ay sisiw na lang, wala, ano lang, minor-minor na lang yan, ano?
Oo, wala na yun.
No, Mark?
Opo.
Nakakaingit naman itong mga bata.
<laughs>
Tingnan mo naman yung mga niluluto nila, mga pasta, oh.
So, Teacher Vicky, doon sa school niyo, anong age po yung pinakabata na pwede mo?
Ang sarap.
Age 4.
4 years old.
Age 4.
4 to, may group na age 4 to 6, tapos 7 to 12, tapos meron yung mga teenagers naman, 13 to 19.
Okay.
Hanggang 19 lang.
Separate.
Wala na yung
Oo.
Oh.
mga older.
Ano ba ito mga para mga...
Kids lang talaga.
Ah.
Ah, wala.
<laughs>
Gusto mo? <laughs> Ikaw ang teacher.
Mas magagaling pa tong mga tong batang to.
<laughs> Ikaw ang teacher. Baka ikaw ang tuturuan nila, Mark, saka ni Tati.
Oo nga, I'm sure.
Tati, kung meron kang lulutuin for us ni Maris, ano yon?
Kaya nga eh.
Anong ilulutuin mo sa amin?
Gusto mo? Oo, anong pinaka-specialty mo?
Anong bagay sa amin sa umaga?
Yeah.
Bukod sa baked chicken, oven chicken,
Bukod sa cook. <laughs>
Pizza.
pizza.
Pizza, oh.
Pizza, anong specialty mo? Anong mga, ano?
Hawaiian.
Hawaiian.
<laughs>
<laughs> Sinasabi ko na yung gusto ko.
Oo, sabi mo yung gusto mo.
<laughs> Oo, Hawaiian.
Para magkaroon siya ng idea.
Actually, favorite talaga nila yan. Yung Hawaiian, may pineapple at saka
Oo, mga. Si Teacher, Ma'am, Teacher, Mami Ethel, ano napansin yung pagbabago kay Mark mula no siya in-enroll niyo dito sa Tiny Kitchen?
Well, actually, mas the more na na-enhance yung interest niya sa cooking. Though, even before, gusto niya daw talaga maging chef. So, kaya nga, ano, so, nung sinabi ko, ano, anak, gusto mo mag-enroll?
Oh.
Sabi niya, yes, mama. So, yun, tumawag ako.
Oh, oo.
Nasa Sweden pa ako, tumawag na kay Teacher Vicky.
Wow, para magka-reserve na siya ng slot.
Oo, para at least alam ko rin kung ano yung, eh, nakita ko na maganda yung, ano to, program nila. So, yun. <laughs>
Bakit, teacher? Ano ba yon? Kumbaga, first come, first serve? Meron lang kayong specific number of people na ina-accept for a particular course?
yeah, more or less, oo, para it's not so full. Oo.
Oo, hindi masyado ma-crowded, ano?
Oo. So, ngayon ba, puno na po? O pwede pang humabol ng ilang mga viewers natin?
So they can, yes, they can still enroll. Yeah. They can visit the website sa www.tinykitchen.com.ph for yung mga details, or they can call us at 410-2279. We can fax or email the details to them. Kaya pwede pa. We have classes all the way until June. And actually after June, until September, we also have classes for yung mga balikbayan and then the ones who go to mga international schools
Oh, wow. Yeah.
Oo.
kasi yan yung vacation time nila.
Hindi na mga pambata yon.
Oo.
Oh no, pangbata pa rin.
Ah, pambata pa rin.
Yeah, we don't teach adults.
Kaya,
We're strictly
Parang
Tiny Kitchen talaga.
for kids. Oh, strictly for kids.
Tiny Kitchen.
Chinese. So, merong weekend ano class, ano?
Yes, the
Kasi pag
Para yung may mga
whole year.
Sabado, Linggo.
pasok, di ba?
Yes, tsaka mga ano, sem break, Christmas.
Ano yung, kumbaga, pag halimbawa, gaano katagal talaga yung course? Sabi nyo, it runs until June, pero talagang mula ngayon ba hanggang June yun?
Yeah.
Or yung course niyo?
Every course is 5 sessions.
Okay.
Like what Mark is taking is yung basic. So 5 sessions yan, which covers all the basic cooking techniques. Yung mga yeast doughs, pie crust, different kinds of cakes and icing, different kinds of sauces, meat sauce, white sauce, chocolate sauce, steamed foods like mga siomai, siopao.
Wow.
So all the basic foods are covered. At the same time, this is the food na that they like to eat.
Oo, yung mga bata.
Oo. Favorites of the kids.
Pambata.
Ayun. So yung sa Tiny Kitchen, yung mga iluluto nila, ito talaga yung gusto ng mga kids na matikman nila, di ba?
Oo. Kasi mas magkaka-interest sila na iluto yun kapag alam nila na gusto nilang kainin yun after.
Then after yung...
Like, halimbawa, itong burger na to.
So, Teacher Vicky, yung mga breakfast na alam lang natin, yung mga omelette, <laughs> yung mga sunny side up, wala na sa kanila yan, napakasi.
Oo.
No, we teach them mga ano, eggs Benedict, no, and variations on mga waffles, especially when Mother's Day is near. I teach them a lot of mga breakfast items that they can ano,
Oh.
Naku, sarap naman ng gano'n.
give to the mommy.
Ang sarap
Yeah.
Nagluluto na ba ng breakfast sa inyo si Mark?
naman ng mga mama.
Yung mga ganito, oh.
Yes. Opo, nagluluto na rin po siya. Tapos from time to time, sasabihin niya sa akin, "Mama, magluluto ako sa'yo." So, mag-iimbento siya ng ulam.
<laughs> Oo, oo.
Talaga?
And tapos may plating pa siya ang nalalaman.
Oo, at tinuturo din yung plating?
Not so.
Wow.
We concentrate more sa cooking. That's their ano creativity na nila.
Pero sarili na nila yun.
Oo, that's their own creativity na.
Oo. Palagay ko ang TV nito eh, lagi nasa cooking show, ano?
Oo. Eh si Tatin, ano
Yun, mahilig siya.
Tatin ka, tatin.
bang mga special na hinahanda mo kay Mami kahit na, syempre siya yung nagtuturo, no?
Mm.
Pero gusto mo rin siyang i-surprise every once in a while.
Siyempre, kailangan. Surprise, Mami! Ibang recipe ko to. Oo.
What was that cute one that you made with the bread?
Mm.
The bread with the sprinkles, di ba?
Mm.
You made invento.
Mm.
The bread with the sprinkles. She also creates mga like that eh.
Mm.
Remember the bread with the toppings and the candies?
Mm. Oo.
How do you call that?
It was ano eh.
You forgot.
Oh,
<laughs>
Ay pa.
Tatin surprise bread.
So, masusurprise ka na lang talaga pagka may mga inihanda sila na medyo, wow, wala sa ano to ah.
Surprise, surprise. Kakaiba, no?
Mm.
Wala sa recipe book.
Wala sa recipe book ito.
Talaga na-invento lang nila.
Oo.
And then after yung basic course, then they can enroll sa advanced. Then yung advanced is, and fun yan kasi it goes from country to country.
It's again five sessions.
So one session, panay Japanese, another one Italian, tapos may Spanish, tapos may French, tapos may Thai, may
Mm. Mm.
Oh, pero he has already taken yung Japanese cuisine.
Filipino. O kasi yung request niya eh. So when there's a request, we put it, yeah.
<laughs> Aba! Ng estudyante.
Pwede kayong mag-jump kahit
Yes,
Ah, mahilig ka ba sa Japanese food, Mark?
na. Yes, mukha
Opo.
Gusto kaya marunong ka gumawa ng California Maki?
eh.
Opo. Tinuro
Naku,
Sashimi.
lang po yung una po.
pareho tayo dyan. Mahilig ako sa Japanese.
Eh, ito naman, pareho tayo dyan. Mga sashimi.
<laughs>
<laughs> Sashimi, mga ganon.
Oo, California maki. So, nag-imbento ka rin ng iba't ibang klase ng mga maki, no?
Mm.
Mga sushi, ganyan.
Ah, hindi pa po.
Ah, hindi pa.
Hindi pa.
Oo, kasi simula pa lang.
Opo.
Magsisi. So, Ma'am Edeline, so ano maganda sa tingin mo dito sa kung yung anak mo, like Mark, eh, in-enroll mo sila sa mga ganitong activity na gusto nila?
Pero I'm sure magagawa mo rin yun.
Well, first and foremost, mas maganda siya. Unang-una, natututo siya ng basic household chore.
Mm.
Tapos, instead na laro ng laro ng internet or a computer, at least may natutunan siyang iba na helpful.
<laughs> Computer na computer, oo. Oo. Oo nga.
And at the same time, it's also a good bonding moment para sa amin, ng mga anak.
Mm. Mm, mm.
Yon.
Nakakatuwa kung makikita mo sa bahay, di ba, Teacher Vicky?
Yeah, no, it's nice. Like, si Tatin, of all the three of them, when I'm in the kitchen, she'll always come in and say, "Can I help?"
Si Tatin.
Or "What can I do?" So it's nice, you get them involved sa ano, yung household.
Oo, oo. Mm. Mm.
And then for them, it becomes fun.
Aw, cute.
It's not
Exactly.
Mm.
yung like, this is work. Diba? It's fun for
Oo, oo.
Yeah, oo.
them.
Kasi lalo na ngayon, yung mga kids ay medyo nahuhook sa mga computer eh, di ba? Kung ano ng mga game na Violent na sabi ko, naku, wala namang matututunan.
Totoo po. <laughs>
At least yung si Mark, lagi kang busog, ano.
<laughs> At saka sa maagang edad, alam mo, talagang may future na siya.
Lagi kang busog. Kasama si... Ganun yan. Sarap ng ganyan. Mark, kung gusto magmerienda, luto ka naman. <laughs>
Like last night,
Luto ka naman ng pasta. <laughs> Last night, ano niluto niyo?
tinanong niya sa akin, "Mama, gusto mo ng mango shake?" Ako, yes. So, gawa siya agad.
Oo. So, ganun talaga, Teacher Vicky, ganun na madidevelop sa bata kapag in-enroll mo dito sa Tiny Kitchen.
Ah, how sweet.
Yes. Even if they don't want naman to become a chef when they grow up, it's a life skill naman eh, di ba? You need it, oh.
Ay, oo. Everyday, kailangan mo magluto ng pagkain eh.
Correct.
Di ba?
Diba? Kahit na, oo, nag-aaral ako.
Ikaw, Maris, dapat inaaral mo na yan. Sa Tiny Kitchen.
Eh, bawal na raw ang mga adult.
Ikaw yung instructor ka.
<laughs>
<laughs> Di ba, Teacher Vicky? So, ano po, ano natin mo?
So, yung kaninang pinrepare natin siya, matitikman natin yan.
Ah, yes.
Cookies. Oo.
Ikaw ba gumawa niyan, Tati?
<laughs> Talaga excited eh, no?
Yes.
You bake that? Ah, kasama si Mark?
Yes.
Ano?
Si Mark, ito ang
No,
Ikaw lang.
ginawa ni Mark.
the cookies she made ahead kasi in the house eh.
Ito kay Mark. Ah, tigisa kayo. Ito kay Tate, ito kay Mark.
Oh, siya may shape.
Mark, specialty mo ba ito?
Hindi po.
Ano? O, wala lang.
Oh, hindi pa yan ang special, ah.
Recipe ng Tiny Kitchen.
Akalain mo yan, hindi pa mas specialty yan eh. Kay Maris, ano na yan, specialty na yan.
Oo. <laughs>
Titirahin namin yung mamaya. <laughs> Breakfast na breakfast na yan. Maraming salamat, Teacher Vicky.
Ah, thank you also.
Na, Tatin, thank you. Thank you for coming.
Thank you so much. Thank you for baking cookies for us.
Gumising ka ng maaga for us. Ano? Si Mami Eteline at
<laughs>
Yan.
syempre si Mark.
Thank you din.
Mark, thank you dito sa pizza burger mo, ha?
Opo. Oo, mamaya kakainin namin yan.
Bukas, dala mo uli kami, ha? Yung California Maki naman, ha?
<laughs>
California Maki.
<laughs> Sa pakikipagkapihan at kwentuhan niyo sa amin ngayong umaga, maraming salamat po.
Oo, tsaka tempura.